Oh, ayan po ang aking pinamili. Hi, Alice Guo! Nagbibideo ako, nandiyan ka, Alice Guo, ah. Sandali, ipakikita ko yung mga stock natin dahil ngayon may bagyo. Ayan, ganun po yun, guys. Guys, ang ipakikita ko po sa inyo ay yung mga dala ni Bunso. Dahil daw sa bagyo, napakalakas na bagyo na Uwan, ay siya ay namili. Titingnan po natin kung ano ang kanyang pinamili. Ayan po. Dalawang supot na pula po yan. Ginamit lang niya isang supot na pula, kaya tinransfer niya dito. Naisipan ko itong i-vlog. Magluluto na sana ako. Yan, ang lulutuin ko. Ito. Eh, nakapatay ang aming ref. Sabi ko, eh, may bagyo, kaya pinatay ko yung ref. Eh, ngayon, masisira naman yan. Kaya, sisindihan ko muli ang ref. Ayan. Bago ko pala iluto yung siomai, titingnan ko muna ang aking, o ang kanyang mga nabili. Ganun po yan, guys. Saglit lang po. Yan. Iaahon ko ang mga nasa bag. Yan, eh, bata pa po kasi kaya nervyosa. Yan. Unahin ko, itong laman ng nasa itim. Yan po, ano, itong nasa itim. Yan. Ibubulos ko na para hindi matagal ang video. Oh, ayan po. Dilata. Dilata ang kanyang pinamili na ilang piraso? 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 piraso. Salo-salong dilata. Eh, nakikialam naman tong pusa. May pusa rito sa tabi. Ay, ito muna pala. Ito, di ito po sponsored ng mga ito ha. Hash brown. Yan. Hindi pa ako nakatikim nito eh. Ano ba to? Mamaya, malalaman natin to kung ano. Ito, longganisa hamonado. Yan, hindi din po yan sponsored ng lahat ng mga yan. Chicken tocino. O, dalawa yung chicken tocino. Yan. At ito ang siomai. Yan po. Tapos, ito naman isa. Ito pong isang nasa orange, ha? Kung ano naman tong nasa orange. Yan. Ibubulos ko na rin at ililihis ko na to.
Yan. Mga noodles, kanton. Ayan po. Noodles at kanton. Ilang piraso? Apat na kanton. Apat na chicken and apat na beef. Ayan. Tiga-apat na piraso. Ngayon, ito namang nasa kulay pula ang aking ibubulos. Ililihis ko na po muli ito. Dahil maliit lang po itong space na ang aking pinagbubulusan. Ayan. Nilihis ko lang yung mga plato para kumasya ito. Ayan. So, bubulos ko din to. Alam ko naman walang babasagin eh. Ayan. Ah! Mayroon pang crackers. Ay, hindi ito sponsored ng Special Pork Chicharon. Ayan, oh. Dalawa. At itong special fish crackers, isang malaki. Ah, sa O'Save po pala siya namili. Yan o, O'Save. Oh, shout out to O'Save. Yan. Tapos, ay, itong crackers, kinain ko na po yung iba. Yan. Tapos, itong kape, iba-ibang kape. Great Taste Choco. Itong kape ko, binawasan na namin to. Tsaka itong Nescafe, binawasan na rin yan. Kaya putol-putol na po. Sa totoo lang, kagabi pa ito niya dala. Ngunit di namin binablog. Di ko binibidyo. Ngayon ko palang binidyo. At ang halaga pala ng kanyang napamili. Aha. Halaga ng kanyang napamili sa O'Save ay 845.25. Ayun, sa O'Save lang po yon. Tapos, yung pinamili pa niya sa iba, ito. Ah, kasi namili siyang may ice cream pa pala kahapon. Marahil yung mga iba niyang pinamili hindi sa O'Save. Yan. Tapos pala, ito pa, meron akong gulay pa sa ref. Yan. Putol na upo. Konting kamatis. Meron din akong dalawang pirasong patola. Ayan. Yan po ang aming stock. Stock dahil sa may bagyo na malakas.
Yan. Ang sabi ko pa sa kanila ay yung bigas. Mahalaga ang bigas. Kasi yung bigas namin na ginagamit dito, yung bigas na medyo madilaw at mabunga ng palay. Dahil yun ay ani pa namin noong nakaraang anihan. Ganun po yun, guys. Oh, binablog ko pa lang, huwag ka maingay. <laughs> Ano pa? Saan ka ba namili? O'Save.
O'Save.
Saan pa?
Doon lang.
Oh, lahat yan sa O'Save.
Ba't sinailan ito?
845 mahigit ang napamili.
Iba yan.
Ay, iba pa to.
Isa, isa lang yan.
Ay, isang resibo lang. Dalawa yung resibo. Ay, ganun pala yun, guys. Sabi ko, Ah, 1,600.
1.6.
Kaya pala nagtataka ako eh. Eh, karami-rami, 845 lang. Eh, dalawa pala yung resibo. Ah, sa isang resibo. Ayun, wala na isang resibo. Ito, ano ba to? Hindi ito? Ah, hindi daw yun. Ay, yung isang resibo, oh, ang nawawala, ano. Bali lahat, 1.6. Ah, nawawala daw po isang resibo. Lahat-lahat ay 1.6. Eh, kasi nagtataka ako, eh, karami-rami. Tapos, ala pang 1,000. Kaya pala, 1.6 ang inabot.
Nakabantay na si Alice.
Oh, ganun po yun, guys. Oh, hindi pa kasali yung biniling manok-manok, di ba? Sa iba yung binili. Ayun. Oh, ganun po yun, guys. At magluluto na ako. Nakahanda na po ang aking kawali. <laughs> Ito nga po pala, oh. Nakahanda na yung kawali kanina pa. Ah, hanggang dito na lamang ang aking video. Ipinakikita ko lamang sa inyo ay ang mga binili ng anak ko na inihanda niya para sa sinasabi na malakas na bagyo. Yan. Eh, ganun po dapat. Sana kung may pera. Pag may parating na bagyo, mamili na. Kasi ang kasunod po ng bagyo, baha. Wag naman po sana. Dito po kasi sa amin talaga pong ganun, nagbabaha. Ngayon sana, wag naman na magbaha. Nasasawa na kami sa baha. Okay po. Maraming salamat po sa panonood niyo sa